Sa himig ng hangin, puso ko ay nahihimlay. Ibong umaawit, musikang sumasabay. Kalikasa'y yaman, alindog ay taglay. Ating bigyang lingap, ng ganda'y sumilay. Ang kagandahan ng kalikasan ay perpektong katangian ng bayan. Alagaan ang bawat nilikhang taglay ang yaman at ganda ng kapaligiran. Ang himig ng mga ibon ay umaawit ng pagsinta't papuri. Sa kabundukan, kapatagan at katubigan, isang biyaya ang mananatili. Baybayin mong nakahahalina, ligaya ang hatid sa aking pakiramdam tuwina. Sa malamig na tubig, balat ay humahalik. Sa pagod ng utak at puso'y panandaliang langit. Sa pagsikat ng bukang liwayway, harinaway pag-asa kay matanaw, upang puso ko'y lumiwanag tulad ng haring araw at tumurok sa lupa at maging makulay higit pa sa banyaga. Sa haplos ng araw, sa lupang kay ganda, sumisibol ang pag-asang matagal nang nawala. Kalikasang kay ganda, pagmasdan, ating huwag kalimutan at pabayaan, pagkat sa kanyang bisig, buhay ay may kasiguraduhan. Likas na yaman, ating pahalagahan, dapat nating pangalagaan, huwag nating sirain, ating pagyamanin at pagyabungin. Sa bawat halaman, may buhay na taglay, kalikasang ating ingatan at mahalin. Kaya't habang may panahon, huwag nang sayangin. Yakapin ang kalikasan, ito'y ating tangkilikin, sapagkat sa huli, sa kanyang pagkawasak, tao rin ang sa dusa'y unang tatanggap.